Alright, mga kamukil, no? Good morning. So happy Sunday sa lahat, no? Kahit Sunday, nagtatrabaho tayo mga kamukil. So ang papaabot ko sa inyo ngayon mga kamukil, para sa tipid tips idea natin sa mga gustong makakatipid, no? Pero kung tibay, yung pag-uusapan natin dito mga kamukil, mas matibay talaga kapag ka, uh, tubular, no? Yung ating mga ginagamit na fascia frame. So ito kasing diskarte ko dito mga kamukil, dahil wala tayong pera. Uh, dinidiskarte kong matipiran. Pero papaniguro ko mga kamukil na tatagal rin to, no? Okay, sa paggawa ng fascia frame. Yan. Alright, bale nagkakabit na ako ng end flashing mga kamukil. Ayan. So ang ginamit natin dito madalas, yung fascia frame natin dito, tubular, si parlins, no, mga ganyan. Pero sa akin mga kamukil, ito, no, metal purring, nakikita nyo. Dahil wala akong budget. So ganyan lang yung pagkatrabaho ko mga kamukil, oh. Ayan, oh. Oh, may ano pa rin tayo, may mga hanger pa rin tayo nilalagay, ayan. Tapos dito, no. So dito ko ngayon nire-rivet yung ating flashing sa metal purring, no. Wala pa rin pinagkaiba to mga kamukil sa tibay kung tubular. Ayan mga kamukil yung pagkagawa natin, no. Ayan. So diskartehan lang mga kamukil, ah. Sa mga hindi naniniwala na pwedeng gawin fascia frame ang metal purring, pwede po yan, no. So uh, fascia frame nayari sa metal purring. Ayan mga kamukil. Thank you, maraming salamat.